Regalo from my friends. Ayan, guys. At meron ding isa pang cute na bag. Ayan, ang ganda. Ayan, Enrico Coveri. Ganda niya. Mi piace. Grazie mille. Mi piace din itong mga kulay na to. At in fairness, sobrang branded. Mga branded pa lang aking na-receive. Oh, Chanel, mamahalin kaya to. At ito, mamahalin din to. Di siguro mahal ito. Si Enrico Coveri. Thank you so much. Kahit naman hindi mamahalin, mahalaga mula sa puso at ako'y inyong naalala. Pwede rin naman ang greetings lang o beso-beso. Pero dahil nga effort kong effort, ay talaga naman nagpaka-effort kayo. Thank you, guys. Yun nga, at talagang ako'y na-touch. Thank you.